Isang massage therapist ginahasa at hinoldap sa loob ng isang hotel sa Bay, Laguna. Para sa detalye ng balita, DJ Joey Boy, ibalita mo.
GV Balita Express.
DJ Frankie, mga ka-vibes, arestado ang isang lalaki matapos umanong hold-upin at gahasain ang isang massage therapist sa loob ng isang hotel sa Barangay Dila, Bay, Laguna nitong October 17. Ayon sa ulat ng Bay Municipal Police Station, bandang alas 12:40 ng tanghali nang mag-book ng massage service ang suspect na si Jonel sa isang hotel. Pagpasok ng biktima sa kwarto, bigla na raw siyang tinutukan ng patalim sa leeg at sabay nagdeklara ng hold-up. Itinali umano ng sospek ang kamay at paa ng biktima, tinakpan ang kanyang mga mata at doon na siya ginahasa. Matapos ang insidente, nagtangkang tumakas ang sospek ngunit agad itong nahuli ng mga concerned citizens. Nabawi rin sa kanya ang mga ninakaw na cellphone ng biktima. Isang at personal nagtungo sa Bay Municipal Police Station ang biktima kasama ang mga otoridad upang magsampa ng formal na reklamo laban sa sospek. Para sa GV Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GV 99.9, Your Good Vibes.